Ito yung technique para maging pulido siya guys, yan o. Para magmukhang totoo at hindi mukhang DIY. Yan, nilihan natin yung pinakagilid niya. Ayan, napakalupit. Ayan o. Yan, nilihan natin yan ng makapal na liha, tapos finishing ko ng pinakamanipis. Kaya yan, hindi siya halata. Ayan. Yan yung guide na ginawa natin, oh. Ito yung ginamit ko na liha. Yung, ewan ko kung may mas makapal pa dito. Pero ito yung pinakamakapal na ginamit ko, tapos pinishing ko siya ng manipis. Kaya naging pulido siya. Ito yun naman yung iba. Ayan, may mga may-ari na yan. Ayan. Lupit din ang pagkadali natin dyan. Ayan, bali apat na pares. Sa dalawa, tatlo, apat. Ito lahat ng nagawa natin na scrap ng tsinilas sa conveyor na yan. Ayan. Ayan. Ito yung ginagamit ko ngayon. Yung pangalawang gawa ko ito. Yung unang gawa ko, binigay ko sa may asawa ng ate ko. Gusto niya daw magpagawa at gusto niya bumili sa akin. Bilhin niya. Kaya yun, binigay ko sa kanya. Ito yung pangalawang gawa ko. Yung pang ano ko to. Pang luggage. Yan, kaya na, sinakto ko lang sa paa ko. Yan. Tibay niya. Napakatibay nito. Same lang naman yan. May guide din ito dito. Yun yung maganda pag may guide. Hindi siya basta-basta napupudpud or mapuputol. Hindi ko siya masyadong pinulido to. Ito yung pangalawang gawa ko yan kung makita nyo. Kasi pang luggage ko lang naman, pang bahay ko lang to. Pag nag-asikaso ng mga hayop, mga kambing dito, safe yung paa ko. Ayan, tinisting ko nga sa bote. Ayan, napakan ko yung bote, wala. Basag man yung bote. Yung basag na bote, hindi naka-penetrate. Ayan o, may mga hiwa-hiwa yun o. Kabila. Hindi na makita masyado, pero may mga hiwa ng bote yan. Ayun o. Yan. Tinisting ko talaga yung kanyang tibay. At Hindi pa siya basta-basta mapudpod. Yan yung pangalawang gawa ko. Tsaka hindi siya madulas sa paa. Conveyor. Kahit na mabasa. Ayan. Ito may mga may-ari na to. Sa nagpagawa yung girlfriend ko, yung jowa ko. Kay tatay. Kay nanay nagpagawa din. Tapos ito yung pang ano ko siya, pang lakad, kaya pinulido ko para hindi siya masyadong halata. Ayan oh. Sulit yan. Sa akin yan. Yan lahat yung nagawa ng ano, ng conveyor. Yan. Yung naitabi ni tatay, hiningi niya kasi dati ito yung sinira yung crusher. Malapad dito. Ito yung mga nagawa niya lahat. May pwede pang gawin dito isa. Dito. Pero overall yan na lahat yun. Apat na pares. Okay na rin. Sulit. Sulit na pagkadali natin. Ang gusto ko dito sa ganitong klaseng tsinilas kasi nga, unang-una, safe yung paa. Safe yung paa natin kahit makapak tayo ng barbed wire or ng pako, bote, hindi siya basta-basta makapenetrate. Tapos matibay, hindi siya basta-basta napupudpod dito. Gamit na gamit ko na to. Hindi niya lang manapudpod kasi may ply yan siya, may ply pa yan siya dito. Katulad sa mga gulong. Ayan. Yung ginamit ko dyan na pangbutas dito. Malaki-laki lang konti dito. Pasukan natin yan dito. Tunawan. Tapos yung magiging guide niya, yung ganito kalaking bakal, pasuin din natin, initin, tapos i-ano natin siya tunaw para yun yung magiging guide niya na dyan lulusot. Huwag lang natin yung ipatagos. Katulad nito. Ayan. O, di ba? May mga guide, kaya parang tsinilas talaga siya. Sulit.